So ito guys, breaking news lang po tayo ah. Ah, mabilis pong inaksyonan ng M T R C B yung pong narinig na mura ah, kahapon doon po sa E A T. Okay? So basahin po natin yung kanilang ah, press statement. Pagkatapos po, magbibigay po ako ng ah, reaksyon. So E A T summoned by the M T R C B. Oh, the M T R C B, motu proprio, issued a notice to appear and testify to the production group of E A T Noontime T V show over the utterance of profane words by one of the program hosts, Wally Bayola, which aired on August tenth as covered by the board's monitoring and inspecting unit. So merong sariling monitoring itong M T R C B, okay? Said scene is in violation of Section two B, Chapter four of the Implementing Rules and Regulations of Presidential Decree Number one nine eight six. The hearing date is on August fourteenth, twenty twenty-three, Monday, at the M T R C B offices in Timog Avenue, Quezon City. The board said any violation of P D number nineteen eighty-six and its I R R, uh, governing motion pictures, T V, and related promotional materials shall be penalized with suspension or cancellation of permits and or licenses issued by the board and or with the imposition of fines and other administrative penalties. Okay, so yun. So gusto ko pong komendahan ang M T R C B uh, sa mabilis nilang pag-aksyon dito po sa issue na ito. Uh, kasi po lumalabas po, hindi po sigurado kung si Wally or iba po yung pong uh, nag, uh, nag-utter nung uh, mura na narinig po natin nung P I. Hindi po tayo, ako, hindi ako sigurado kung si Wally ba yun o ibang tao eh. Pero either way po, uh, yan po ay narinig. Narinig po ng tao. Yan po talaga ang mga danger pag sa live television. Minsan po, merong mga nasasabi na mga mura na ganon. So talaga pong ano, talagang that is not the first time na nangyari po yan and that won't be the last. Sigurado po, meron at meron. Kasi po pag sa live T V, yun po talaga ang danger dyan. Okay? So sa akin na ito, uh, baka sasabihin ng mga tao na ah, kasi ano, inaaway sila kaya sila ganyan, o pinapansin ni Rendon dahil sila ganyan, or pinag-iinitan kasi ng mga ng mga supporters ni Vice Ganda kaya sila ganyan. Pero sa totoo lang guys ah, ang M T R C B tuloy-tuloy naman po. Hindi lang sila masyadong mapublicize, di ba? Hindi lang sila masyadong uh, lahat ng ginagawa nila pinopost nila, pero tuloy-tuloy po yan.
Kahit po yung mga, yung ang sinabi ko nga, di ba, yung kay Joey De Leon na sana masakyan kita. Yung pong, yung pong, ah, joke niya na yon, ah, sila po ay napatawag din ng M T R C B dahil doon yung tape, pinatawag din po dahil doon. So ibig sabihin, uma-action po itong M T R C B. So na, so sa ngayon po siguro, ang maganda lang talaga ay mas, ah, mas nire-report po nila lahat po ng mga ganitong patawag para po, ah, wala nang masabi yung mga tao. Kasi sa totoo lang, hindi naman objective ng M T R C B na mamahiya or kumbaga ipahiya kung sinong tao. Ang gusto lang nila ay itama, itama, do, itama nung, ah, tao na yon yung pong, ah, problema doon sa kanilang programa. Pero pag naayos na po yung, ah, gusot na yon at sumunod na yung programa, wala na pong problema coming from the M T R C B. Okay, so, um, sa akin po, kasi ano eh, ah, kumbaga nakikita ko malaking issue talaga dyan yung suspension, yung posibleng suspension nito pong sila Vice Ganda dahil po doon sa nangyari doon sa cake, di ba? Yung subuan sa tapat po ng mga bata. Okay, so nakikita ko po talaga dyan kapag, kapag kung sakaling magdesisyon ng M T R C B na isuspende sila Vice Ganda, ay aatakihin itong M T R C B at magsasabi na bias, magsasabi na ano. Pero hopefully, hopefully nga po, yung mga actions such as this, siguro blessing in disguise na rin na may nagmura nung kahapon, <laughs> di ba? Para makita po nung tao na tumatakbo po ng maayos ang M T R C B. Wala pong tinitignan dito na kamag-anak o kung ano. Basta trabaho ay trabaho. Kapag gumawa ng violation ang isang programa, kailangan po nilang sagutin, kailangan po nilang, ah, mag-explain. O, ang maganda lang sa E A T, bago yung kanilang production, T V J. So malamang baka warning lang yan. O yun ang sasabihin nila, bakit ito warning? Bakit yung, eh, yung It's Showtime po kasi, ang dami ng multiple violations. Itong sa E A T, baka una pa lang nga ito eh. Sa E A T eh. Kasi kabago-bago nung production nung show. Ang pinapatawag po kasi hindi artista, hindi, hindi, it doesn't matter yung title nung show, kung magpapalit-palit yan, yung pong production ang pinapatawag. And in this case, ah, ito pong T V J Productions ang kailangan pong ipatawag para po dito sa issue na to. So ayun guys, nasa B G C po tayo. Mamaya kukwento ko na lang sa inyo kung ano mga gagawin ko dito. Dito lang tayo inabutan ng balita. So hopefully, hopefully po at try natin pumunta sa M T R C B sa Lunes. Tingnan po natin kung ano po mga mangyayari, kung paano mang-, pag pinatawag na ganun. So this is a good step sa M T R C B para mas maging transparent at mas makita ng tao yung, yung kahalagahan ng ginagawa nilang trabaho. Led by of course Chairwoman Lala Sotto, para po, ah, makita ng tao na import-, gina-, importante na nandyan ang M T R C B, na may nagbabantay sa mga telebisyon para po hindi na mangyari itong mga ganitong insidente kung saan, ah, may lumabas na mura. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.